Ganda mga ito, ang ganda ng katawan. Ayan, oh, ibang klase. Ang dami, dami. Ayan, oh. Ayan, ayan, good morning. Guwapo.
Oo, nakasanting kinubati, mag-vlog.
Ayan, oh.
Baluarte. Kain na nini, ayop.
Idol.
Ano tayo?
Good morning.
Good morning, Idol. Ganda kulay ng mga idol, yan, oh. Yan, ang ganda, ganda. Ito na naman kami kay Kuya Lito, oh. Baluarte, guwapo. Baluarte.
Sa swimming pool. Bisa ako mag-swimming, oh. Nakalabas swimming pool.
Ay, atin.
Ayan, ano, alas.
Kailangan na pa sa amin pala si
Ay, swimming pool naman, di mo keke.
Baluarte, guwapo.
Chuta, madam. Ate, ikaw, Romano, ito madam. Tara na.
Baluarte, guwapo. Yan po, dito na kami. Ay, Idol.
Hello po, good morning, Idol. Oh, ayan. Good morning, mga kamadam, si Idol.
Ayan, ah. Good morning, good morning. Si Kuya Lito.
Ah, kayo po si Kamadam.
Asan? Asan si Kuya Lito? Oh,
sino kayo?
Tuloy po kayo sa aming kubo.
Doon kayo, doon kayo doon.
Ayan. Tabi kayo, tabi, tabi, Morena.
Ay, naka-ready na pala si JRB, oh.
Ayan po.
Talaga si JRB.
Dito naman kami sa Baluarte, Guwapo. Ayan, ah.
Ay, makananu ku mu.
Hello po, Lorna T. Bless po.
Thank you, thank you.
Okay na ka, Tong?
Marimla ke lugar yan.
Wow.
Ayan, malamig.
Nandito na kami sa Baluarte, Guwapo. Ayan. Gwapong gwapo.
Good morning.
<laughs> Dito kami mag-aalmusal.
Hello.
Si JRB, oh.
Ay,
Na-traffic po kayo?
Opo, sa ang daming traffic. Ayan, kumusta?
Nasaan si Misis, oh?
Good morning po.
Patikim mo nga sa taas.
<laughs> Ayan,
Gandang ano po?
Alan, Alan. Kaya brother-in-law ko.
Oo, oo.
Hindi naman nagbabago ang katawan mo, ah.
Hindi, stage 4 na rin.
<laughs> Almusal muna.
Ah, Teka, magpaano ka ng goto? Oo. Sige ho, palit muna ho kayo.
Oo, ito pala. Tara, kuya. Ay, ayan, taga Candaba, ay.
Hindi, Nueva Ecija ho ito.
Nueva Ecija.
Nueva Ecija.
Ayan, oh. Ganda rito, mga idol.
Nagtatago ho dito.
Mamaya, kuya, pagkatapos natin kumain.
<laughs> Ma'am, good morning.
Oh.
Oh. Ah, ito, buro.
Buro, yan, buro, yan.
Yan, oo. Oo. Ba, ay, always okay.
Yes!
Still fighting.
Ayan, ayan, mga tilapia. Dami, oh. Ayan, oh. Ito, ano?
Inaano pa doon?
May goto.
May goto, goto.
Yung goto, masarap. Subukan niyo ho.
Ito yung, ano, Pusit, ayan.
Pusit.
Ayan.
Luto ni Kamadam.
Luto na yan, Kamadam, ha. Tingnan natin ang luto ni Kamadam, ha. Sige, si Kamadam at saka si Romano, pag nagpunta ron, talapia lang yan, eh.
Good morning, good morning.
Talapia, ayos na, ano. Kain na po, kain na kayo, kain na kayo.
Meron na.
Para makapag-ATV. May tosil, kaya wala sa kondisyon.
Hindi pwede malamig.
Yan ka.
Wala ko. Asa si Yuna? Ito yung pagkain niya, oh.
Hindi mo si Papa mo yan.
Tin! Tin! Akin na si Yuna.
Bago yung pusit ka, Baluarte Guapo, ayan. Kay Kuya Lito, ayan, oh. Baluarte Guapo, ayan. Kay Kuya Lito, ayan, oh. Ayan, oh. Yung manok, oh. Ang gaganda ko niyan. May ano daw dyan, $1,000. Magkano yung $1,000? Ayan, meron daw 300,000 dyan. Yan, ang mga manok, ang gaganda. Ayan.
Hindi pala pupunta yata ko.
Ayan, ang dami, oh. Gaganda, oh.
Yung si Rudy dapat dito.
Oo, at saka
Si Mang Boy dapat dyan.
Gusto niya yung manok, ano? Dati, punong-puno yan, JR.
Hindi pwede dito si Boy kung merong wedding.
Ayan, no? Daming manok, mga idol, yan. Ang dami-daming manok. Gaganda.
Hindi mo manese keni.
Ah, malaking halaga yan.
Kumawa kang Sabi mo, puro manok.
Ayan, ang dami.
Wow.
Ayan, no? Dito kami natutulog, dyan, no?
Grabe, napaka-peaceful naman dito.
Ha?
Napaka-peaceful.
Oh, diyan kami natutulog.
Shout out John Irvin Katakutan. Alam ko gusto mo yung mga ganitong lugar.
<laughs> May bunga yung bunga. Ano ba? Meron? Ah, meron. Tingnan, baka may hinog.
Ito na po ni, kaya nga ngini, kaya malulog.
Keni, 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 keni. Keni, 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 keni. Ay, dito po kami natulog nun, mga idol. Si Romano?
Ah, yep, kinita mo mo.
Ay, hindi, hindi. Marami pa yan. Malaki.
Ah, talaga?
Oo.
Sige nga. Ay, ano gagawin mo dyan,
Sige, sige, sige. Pasok ka na, JR. Pasok ka. Yan, ito yung bahay ni JRB, oh. Ayan, oh. Wow, wow. Ang laki ng mesa. <laughs> Ang laki, no? Ayan, oh. Oh, gaganda. <laughs> Ang gaganda ng mga manok. Ayan, oh. Ayan. <laughs> Ang gaganda, mga idol. Ay, ito, ilang hektare kaya ito? Ang dami, ang laki, ano? Ayan. Ha?
Nagkalat lang yung pera, oh.
Kalat-kalat ka. <laughs> Hello, hanggang doon para sa malapit sa bundok, eh. Ito, masarap ito, tinola, oh. Ayan, ang dami man, oh. Gaganda. Baluarte Guapo. Ganda, no? Doon. <laughs> Ganda. Ayan, gaganda ng mga manok, mga idol. Gaganda. Ayan, ganda. Ang luwang, ano? Ayan. Good morning, good morning. Tingnan mo yung mga manok, ang dami. Ang daming mga manok yan. Hoy! Stay! Yan, yan. Ano mo sila, yun. Ang daming manok nito, Kuya. Gaganda.
Tita, right! Akin po, Ken.
Kunin mo sila, kunin mo sila. Ang lawak nito. Daming manok.
Ganda ng panahon, ano? Malamig.
Mga papaya.
Anong oras na? Alas 12 na, malamig pa.
Langka, idol. Di ba nagugulay ka ng langka? Ay, ang dami.
Ayun, dami langka. Ano mo yan, yung mga bato. Dami pala. Sarap yan, tinola.
Hindi naman ata pwede yan. Pwede yan?
Pwede, pwede.
Yung mga papaya.
Ganda. Kunin mo muna yung mga
Lawak. Tayo pong pera dito, oh. Kalat-kalat lang, oh. Nakakalat lang po yung pera, oh.
Ay, hindi tayo marunong magsugal eh. Sabong, ah.
Isang piraso lang yan, oh.
Dati, kare ako lang ako. <laughs> Dahan-dahan, milyon daw yung halaga niya. Bate. Baliktad mo ita kay. Yan.
Hello po. Good morning, good morning.
Ay, yung preno niya, saan?
Yan po, yung dalawa na yan.
Ay, ito, ano ba ito?
Hindi, ito. Ala po.
Ah, ito yung clutch?
Ito ang primero, ito dalawa preno. Hindi po, ito ang primero. Ito, dandahan lang.
Oo,
Sige, pakagas mo, pakagas mo. Sige, gas. Sige.
Pero ito yung clutch, ito yung mga preno.
Ala pong clutch, puro preno po dalawa.
Walang clutch yan.
Pero paano mapaandaran pag preno? Bibitawin mo lang.
Matic siya, matic.
Oo, bibitawin lang. Sige. Oo, okay na.
Basta brake po, dalawa.
Tapos,
Di marunong ang kapatid ko.
Tapos yung pag
Hindi kasi nag-tricycle, ano ako, nag-tricycle po ako eh.
Hi po, ayan, nandito kami
Yan. <laughs> Ayun, ayun. Sige, sige, sige. Ah, tignan na natin siya. Aba, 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 aba. Si Kulokoy ko nagdadrive, ah. Sa kita. Ganito sana yung ano, oh. Yung, ayan, ang daming manok, mga idol. Oh, kapapasok dyan. Bawal, bawal, bawal. Bawal papasok dyan. Ayan, ang gaganda. Ayan, oh, ang gaganda, mga idol. Ayan, oh.